Spiced vinegar with siling demonyo.
Hi mga ka-Emsh! May nabigay sa akin ng siling demonyo. <laughs> Naging A I. Di ba ganito magsalita yung A I? Siling demonyo. <laughs> Nung binigay ito sa akin, medyo fresh pa talaga siya. Ang balak ko kasi dapat, gawin ko lang siyang, yung tatanggalin ko lang yung buto tapos itatanim ko. Ngayon napag-isipan ko, gusto kong gumawa ng pinakurat or spice vinegar. Ah, yung siling demonyo, isa daw to sa pinakamaanghang na sili sa buong mundo. Siyempre, yung number one dyan si Carolina Reaper. <laughs> O, diba? Matangina nyo. Tapos yun na. Ito lang yung ingredients ng paggawa ng spiced vinegar, sili. Yung ama ng anak ko kasi, gustong-gusto niya yung sobrang anghang na sausawan. Grabe yung ano nun, yung tolerance niya dun sa maanghang. So, yung spice level niya masyadong mataas. <laughs> Ganon. So, lalagyan ko siya ng labuyo.
Tapos may luya, bawang, sibuyas, at pamintang durog.
Uh, suka. Wala akong sukang tuba or wala akong makitang cane vinegar dun sa grocery. Tapos, sugar para pampabalance na ng acidity ng suka. Bago ko makalimutan, kailangan pala ng patis or asin kung gusto nyo. Tapos, syempre, yung hand guard or hand gloves kasi maanghang yun, pamproteksyon sa ating mga kamay.
Tinanggalan ko lang to ng ilang pirasong buto kasi itatanim ko. Eto, share ko lang mga ka-Emsh ha. May tanim yung kapatid ko nito sa Cebu. One time, nagluto ako ng kaldereta. Hindi ako nakabili <laughs> ng bell pepper. Nakita ko to sa bakuran nila. Akala ko, bell pepper siya na bansot lang. Buti na lang hindi na demonyo ang aking kamay. Hindi gumalaw para pitasin. At buti na lang din, nagtanong ako sa kapatid ko na si Telen kung ano yon. Kundi, kakain sila ng super anghang na kaldereta. Akalain niyo pati sili may demonyo. Akala ko sa mga nangungurakot lang eh.
Yun.
Charot.
Kasi bigay yun ng pinsan ko na si Agaw Neil sa kanila, tapos tinanim. Alam nyo ba, nanghingi din ako na ganitong ano, sili. <laughs> Para itanim, wala. Tegi bambam din siya. Kasi nung umuwi ako ng Cebu, binigyan nila ako ng buto para itanim ko. So, nilagay ko lang sa, sa tissue. <laughs> Na, di, nandito na ako. Linis ako, naglilinis ako ng kusina. Nilagay ko dyan yung tissue. Sabi ko, ay, ano, ano pala to? Buto pala to ng siling demonyo. Hindi ko muna siya ano niyan. Niligpit ko siya dyan. Siguro mga after thirty minutes, limot ko na. Sabi ko, malinis, super linis na ng kusina ko. Nakita ko may tissue dyan. Sabi ko, ano na naman tong tissue? Sino naman nagkalat? Hindi ba lang ma-shoot ka agad sa basura? So, tinapon ko.
Mga <laughs> kinabukasan ko na-realize, ay shucks, buto pala yan ng ano, <laughs> siling demonyo. Ayun, di ko naman naitanim. Wah, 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 wah. <laughs> So, wala talaga. Tapos ito ngayon, may nagbigay sa akin, nag, ano ko ng isang piraso, isang ganito, inano ko siya. Parang ang tagal niyang tumubo. Parang bansot ata talaga siya. Kasi bansot naman talaga to na ano, na puno. Puno na tanim. Hindi siya lumalaki. Maliit lang siya na ganyan. Mga ganyan lang siya. Ganon. Ganon siya. So, okay na to. Marami nang mapapausok na tumbong nito.
Nagtira lang ako ng mga ilang piraso kasi kailangan kasing may buto din. Kasi alam nyo ba sa sili, ang nagpapaanghang naman talaga ay yung buto. Diba? Liliit-liitan ko lang kasi ilalagay ko to sa food processor. Ganyan. Siling labuyo. Ang mahal ng siling labuyo ngayon. Siguro mga apat lang. Baka O A na sa anghang. O sige, okay na. Sige, apat lang. <laughs> Okay na siya. Tapos luya naman. Sibuyas naman. Tatlong sibuyas lang. Next, ang ating bawang. Mm.
Ipo-food processor ka na. Kung meron naman kayong blender, go!
Si siling demonyo. Yan. Siling labuyo. So, okay. Ooh. Ilalagay ko muna tong luya. Oh, so pwede na. Lahat na lang. Ilagay na lahat. Mm. Okay. Woo! Ang anghang ng amoy! Nakakahatsing siya. Kailangan ko siyang lagyan ng liquid para mahalo talaga siyang lahat. Lagyan ko lang ng suka, ha. Yan. Para durog na durog talaga sila. Yan o. Yan na. Okay. Yan na. Ay! Naamoy ko na ang demonyo. <laughs> Ang damot. <coughs> Mm. Huh. Titimplan ko to ng patis, tsaka dadagdagan ko siya ng suka, tapos may paminta at sugar. Hindi ako pwede magtimpla dito na mismong ganyan kasi masyado siyang maanghang at hindi ako mahilig sa maanghang. Kaya ang gagawin ko, magmimix ako sa ibang lalagyan.
So maglalagay ulit ako ng suka. Meron pa ba akong ano? Maganda sana pag marami to eh. Pero okay na yan. Patis, tansya-tansya lang.
Ayan na. Naku, merong kasamang ano to. Ay! Black pepper ground. Uy, naku, sobrang anghang na nito. Good luck sa almoranas. Tapos sugar. Tansya lang din to. Kailangan may, may manamis-namis lang ng konti para yun na nga, pampabalance lang ng acidity ng suka. Mix lang. Tsaka kung ngayon titikman yan, kung tama na ba yung lasa. Ito pa pala. Konting pampayamyam lang. Isang patak lang. Yun! Medyo napuputlaan ako kaya ilalagyan ko siya ng Spanish paprika. <laughs> Konti lang! Pampaano lang. Dapat nga gochujang eh, peso. Okay na yan. Baka O A na sa ano. Okay na yan siguro. Yan. Tingnan natin kung anong epekto ng Spanish paprika. Oh, walang nangyayari. <laughs> Ooh. Yun! Kita niyo yan? Yun!
Naku, good luck sa akin. Hindi ako mahilig sa maanghang. Kaya pala siya pinakurat. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng pinakurat or kurat sa Bisaya? Yung kurat means gulat. Parang nakukulangan nga ako sa ano eh, sa anghang.
Grabe, nananapak yung
Yung anghang. <laughs> Teka, teka, hindi pa umaano eh. Pinaprocess pa ng dila ko eh. Bago pumunta sa brain, tapos yung brain magbibigay ng signal na maanghang siya. <laughs> Gumagano, no? Sa akin pwede na yung anghang ha. No, may chika sa akin na may na heart attack din daw sa nasobrahan dun sa siling demonyo. Kaya ano na to, kalma lang tayo sa maanghang, di ba? Yung sili din kasi may ano din yan eh. May magandang benepisyo din sa katawan niyan eh, like S S S, pag-ibig, <laughs> bago-bago, di ba? Kaya, yon, maganda din siya pang ano sa, pang blood circulation. Tapos yung ano, may vitamin C din ata. Ay, ano pala yung bell pepper pala yun. So, okay na to sa akin na. Pero, sa tingin ko, dadagdagan ko pa ng labuyo. Pero, hindi ko na ipapakita sa inyo. Hmm, madamot ako. <laughs>
Sige na nga, dadagdagan ko pa ng apat na siling labuyo.
So, ito ay dadagdag ko na yung apat na siling labuyo. Titikman ko ulit. Kung saks na ba yung lasa. Yung, pa, lalo na yung anghang.
Ah! Ito na talaga. Ito na talaga. Ito na. Ito na yung pupuksa sa ano. Sa anomalya sa flood control natin. <laughs> Okay. Transfer ko na siya sa bote.
Eto, may nabili akong bote.
Ano siya? Yung takip niya hindi metal, kaya ang suka naman, di ba, nag- nag-react yan sa mga metal. Kaya nitong stainless, pag pinatagal mo siya sa stainless, basta nag- nag-react siya. Nag-react siya, sabi niya, eh, chichi! Gumagano, corny. <laughs> Ay, chichi! Gaganon siya. Hindi, ito, kasi yung takip niya, plastic. Hmm, kagaya ng kapitbahay niyo. <laughs> Ganon, lalagay ko lang siya dito. Yan siya, oh. Mm. Nasa five hundred milliliters to ha. Nabili ko lang siya sa Orange Up. Ililipat ko lang siya. Alam nyo, masarap sana to kung tuba talaga or native suka. Eh, wala eh. Alam niyo, hindi ako masyadong naasiman sa white vinegar. Lagyan ko lang ng konting apple cider para lasang native kineme siya. Yun! Yung white vinegar, hindi masyadong maasim pag mga ganitong mga spice vinegar. Parang natatalo siya nung anghang eh. Kaya maganda talaga mga native vinegar ang gamitin nyo pag sa paggawa ng spice vinegar. Spice vinegar. <laughs> Spice vinegar or pinakurat. Ganon. Yan. Kinilagyan ko talaga siya ng apple cider. Tapos hindi ko na na-videohan. Nilagyan ko lang siya ng konting native suka. Meron akong natirang konti eh. Mga, siguro mga ten years na din sa akin. <laughs> O, diba? Grab, grabing fermentation. Ay, okay na to. Oh, pink, pink. Mamake-make siya. Magbabago pa ang kulay niyan habang tumatagal. Pero ang perfect ng kulay, oh. <laughs> So, ito siya. O, diba? Tapos, tatakpan ko na siya. May nakita ako sa Orange App. Nagpa-customize sticker ako. Yan. Ang kagandahan dito, meron din siyang free, ano, mga expiry. Ganyan. O, diba? Ay, parang tabingi. Ay, baligtad yan. May expiration date. Ilalagay mo sa ilalim ng ano, bote. Tapos yan. Cute! Lalagyan natin siya ng label. Kagandahan nito sa ano, waterproof. Ah, kalain mo yun. Native na native ang atake. <laughs> Pati mukha. Hmm.
Okay, nakagawa ako ng dalawang five hundred milliliters. Bale, isang litro na yan. Tapos may sumobra pa. Siguro mga five hundred milliliters din to.
Taran! Ito na yung aking finished product. Diba? Naaliw lang ako sa bote na to kasi may payong siya. Tapos may <laughs> lagayan ng ano, wine. Ng wine glass. Balbalan. Okay, ito na po. Thank you for watching, guys. Sige, magliligpit na ako ah.
Okay, may papakita lang ako sa inyo kung gaano kahirap gumawa ng content. Lalo na pagluto-luto. Ganyan kagulo ang lababo. Kung gaano ka-aesthetic yung napapanood nyo. Ito yung behind the scene. <laughs> Ito ang katotohanan. After ng shoot, ang daming hugasin. Ang hirap ha, content mo na. Syempre, ikaw na yung scriptwriter, videographer, ikaw na rin yung mag-e-edit, tapos ikaw po yung magluluto at maghuhugas. Ang saya lang. Tapos yung iba magko-comment ng sana all. Okay lang naman mag-sana all bilang expression. Yung iba kasi inuugali yung Envy Vuitton eh. <laughs> Kaloka kayo!
O sige, bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye!